Guys, muli, isang magandang hapon. Andito ako ngayon naglilinis sa bundok. Ayan, oh. Sa aking likod ay alanganin pang pitasin. Pinawisan si Kidlat. Ayun, guys, oh. Oh. What to like langka. Langka, langka. Ayun. Ayun, oh, guys. Ayun, oh. Yan, nagsisiga si Kidlat. Ang dami lilinisin. Oh. Yan. Nagsusunog. Ayun, oh. Kitang-kita naman, oh. Yan. Asa na? Ayun, oh. Apoy yan, apoy. Oh. Mamaya, haharvest ako ng langkiw. Yan. Yan. Ano to siya? Sa Tagalog, langkiw. Tama ba? Langkiw sa Tagalog, langkiw. Yan. Hindi pa mabango. Yan. Yan, guys, oh. Ito ang tinatawag na langkiw. Sa Tagalog, langka. Sa Bisaya, langka. Sa Tagalog, langkiw. Okay. Aray ko. Ha? Okay. 10 to 3 muna, guys. 10 to 3. Eh, sobrang init. Silong muna.